Mga kapatid, punta muna ako sa school. Samahan niyo muna ako kung gusto niyo sumama. <laughs> Tulog pa yung mga anak ko. Eh, pinapapunta kami ng school ng bunso ko. Kaya puntahan ko muna. Pinapadala yung I D. Ah, pwede kayong sumama. Tara. <laughs> Hanap buhay. <laughs> Hanggang dito lang muna. Bawal dyan sa unahan. Maglakad lang papuntang school. Malapit na naman yan eh. Yan ang suki ko dyan. Diyan ako kumukuha ng mga pyesa ng electric fan washing. Ah! <laughs> Shout out ka na lang, bye! <laughs> Ito ang kalsadang napakaliit pero ang daming nakaparada sa tabing kalsada. Oh, kita mo yan. Dito na pinaparada. Shout out!
Naalala ko talaga pag dito na ako ang lugar na ito. Naalala ko nung panahon ng pandemic. Hanggang dito, abot ang pila namin. Hanggang doon sa may school. Mula dito. Dito na ako nakapila banda. Ang layo pa doon sa school, oh. Tinitiis ko yun. Ayuda. Hello, shout out! <laughs> Hanggang dito yan. Nandito na po ako sa school ng anak ko. Maliit.
Hong Kong noodles.
Ah, oo.
Sa Misyo.
Grade one. Enroll? Hindi, pinapapunta kami. Mag-grade two siya ngayon. Ito na po, marami na po mga nanay. Hingi muna tayong pirmahan.
Oo, punta doon ang tapos na. Ang hindi pa tapos, sino? O, sige, sir, fill up mo. Ibalik mo sa akin mamaya, ha?
Apo.
Okay po. Kukuha pa lang?
Ito po yung school ng San Joaquin Elementary School. Ha? Vlog po. Ha po. Ito po yun ang school. Napakalaki niyan. Doon ang mga school pa yan. Nagpaikot yung school lang yan. Mga room. Ayan pa, mataas pa yan. Pauwi na po, mga kapatid. Confirmation na pala yon. Confirmation na pala yon kung na-enroll. Kala ko ano na. Kaya kabila na tayo. Tama kayo, tumawid. Dito sila banda, nagkakarga ng basura. Oha. Oha.